What's up mga kabsat? So yun, uh, madaming katanungan dito sa ating YouTube channel. So karamihan sa tinatanong nila ay itong ating panggilid, kung ano daw yung gamit nating panggilid at saka ano yung combination ng motor natin. So yan, nakabaklas ulit guys kasi ginamit ko to kahapon. So yun, hindi, hindi na ako madalas nakakapag-vlog kasi hindi ako, minsan tinatamad na ako guys na mag-video-video, <laughs> kaya syempre sasagutin na lang muna natin yung ibang katanungan ng mga subscribers natin kung ano yung ginagamit nating bola dito sa ating Mio Sporty. So ito yung bola guys. So combination yung bola ko. Bali ang timbang nito is tatlong eight grams tapos tatlong ten grams. Yan. Tatlo-tatlo sila guys. So bali nilinisan ko lang din tong ating pulley. Yan, malinis na malinis na. So M P yung gamit ko guys. Yan. M P pulley. Pulley set na yan, M P yan guys, pati ito. Ang ganda ng M P oh. Diba? Para siyang ano, J B T. May kulay din. So yun, nilinisan ko din yun para okay, hindi siya mag-dragging. Kasi nilusong ko kahapon sa sabaha. So baka kako eh napasukan ng tubig. So chinek ko kanina is wala naman. Hindi naman siya pinasukan kasi malalim yung pinuntahan ko kahapon sa may Dagupan. Halos sumabot dito yung tubig. So dito yung level ng tubig. Kala ko papasukan kahapon. So yan, okay naman. Na-check na natin, nilinisan ko na din yung mga ibang bola. Then itong ating drive face and pulley. Then ito. So mga sa mga nagtatanong guys, stock groove lang yung gamit ko. Yan. Stock lang. Walang groove yung gamit natin. Stock bell. Ayan, hindi siya naka-regroove. Alright. Yan lang. Hindi naman tayo kumakarera. Touring seat guys yung gamit natin. Kaya hindi tayo nag-groove. Lining, pan-checking, okay naman. Oh, goods pa rin. Napaka ano pa rin kapal. Tas yung spring natin. So yung spring na gamit ko dito is one thousand yung yan, J B T. Tapos one two yung gamit natin dito sa clutch. Pero okay na yan, okay na yan. Hindi na natin papalitan. Belt, okay pa yung belt natin, bago lang to eh. five T L. Alright. So yun, kabit na ulit natin guys. Yan, nalinis naman na natin. Wala naman naging problema. Kasi nag-worry lang kasi ako baka mamaya napasukan ng tubig si syempre guys. Mas maraming masisira kapag nababad ng tubig yung panggilid natin. Kaya chinek ko, wala naman. Okay pa naman. May mga grasa pa din yung mga bearing nito.
So yun, nilinisan ko din yan. O, balik na ulit natin. Let's go. So sana nasagot ko yung mga tanong ng iba kung anong gamit nating bola, pulley, tsaka bell. So stock lang to guys, yun. Ito naka-degree pala to, naka-degree. thirteen point five degree. Kung hindi ako nagkakamali. So ayan, nasa, sana nasagot ko yung tanong nyo. Let's go.